Sir? Sir Diego? Excuse me po. May bisita po kayo.
Sino daw? Wala naman akong inaasahang bisita.
Pasok ko kayo, ma'am.
It's Diego, right? I'm Divine Alvarez Buenaluz. Asawa ko ni Luis. I'm sure na nakwento na siya ni Rowena sa'yo.
Ano kailangan mo sa akin?
To the point. Alam nating pareho na nagsasama na uli si Luis at si Rowena. I'm sure it's painful for you as it is for me. Nagpunta ako dito to offer you partnership. Magtulungan tayo para sirain natin silang dalawa. Bawiin natin kung anong nararapat sa atin.
Kaya ko namang gawin yon nang walang tulong mo. Bigyan mo ako ng isang dahilan kung bakit kailangan ko makipagkampihan sa'yo.
Alam kong galit ka kay Luis. Kaya kung gusto mo siyang parusahan, tulungan mo ko na mabawi ko siya. Dahil wala nang mas titindi pang parusa kay Luis kung hindi mabalik siya sa piling ng isang babaeng kinamumuhian niya. Now, do we have a deal?